Pili, mga idol. Pili Oriental Mindoro. So hindi po kami nakasakay doon sa kabila, sa pier mismo ng Pinamalayan kasi maalon. Dito kami. So yun po ang isla, mga idol. Doon tayo uwi. Nagkakarga pa. So, dalawa lang po ang pambot na bumibiyahe sa amin ng Falcon saka po RC. Sa Barangay Sampong po ito. Yung the rest ng Barangay Sampong. Yun po ang pauwi ng Sibale, Romblon, mga idol. Ayan. So, talagang ano, marami, napakarami namin. So, parang kukulangin ng dalawang pambot. <laughs> Kasi Hotel John John yan. Mga kulangin ang ating pambot. Dalawa lang po yun, oh, pauwi ng Sibale.
Ay kami si Ate Rose, si Ate Cons, Kuya Rumi, Ate Gerle.
Ang aming bangka papuntang Sibale Island.
Ay, rahali, rahali, okay. Hali, sir, sir.
Coast Guard na
Mapanaw.
Ang biyahe namin ay nasa tamang pasahero lang po, hindi kami sumobra. So, 50 katao, 50 lang po. Hindi po sumobra.
Bale, Ano kaso yan, Indra? Para isa pa, kwan sa Ate Jelen, masunurin sulit. Ha? Sa Ate Jelen, masunurin sulit. Mahalin pa yan. Mababa pa yan longkos dyan.